Saan tayo pupunta, Ali? Bilis! Punta tayo dito sa Risconville. Dito sa Gandus. Ayun yung Risconville. Bago lang to. Dito sa Barangay Gandus, Pantabangan. Ito ba entrance? Ah, ito. Diba? Asan si Kisha?
Ay, sa sili, kanina pa to hinahanap ni Kisha. Mama, si Ali, asan na si Ali?
Ali, Ah?
Sabi
Birthday mo? Ikaw may birthday? Ba't ang ganda naman ang suit mo?
Suta!
Ito pala yung bagong ano, glass.
Happy birthday!
Ko, kalaban.
Ay, kasarap kaya.
No.
Ito baka. Alin, tinumet?
Mm, daming foods.
Bakit? Kapatid!
Mm. Daming food. Diet yan, Char. Palang abala yung ano ah. Abala-abala ang may birthday ah. Oh.
Kaya okay lang. Okay.
Titignan ko yung kukuhanin ng pagkain ito madami.
Diet na.
Hoy, maaga pa para mag-Sharon, uy.
Teka lang, hindi pa tapos. Isa pa lang. Malaki lagayan ko.
Aga-aga ah.
Mag-ina, nagsasya sa kwarto namin.
Ang lakas, di ba? Ang lakas.
Hoy!
Oo. Tapos natuyugan.
Pangalawa mo na yan.
Sa sobrang.
Hoy!
Pang ano pa lang?
Pangalawa mo na yan ah.
Pangatlo na kaya? Ito pa yung iba.
<laughs> Samahan mo na ng lumpia.
Oo, mamaya. Hindi pa tapos.
Hindi na natapos-tapos to kanina pa to ah. Hoy!
Ay! Hindi pa nga tapos. Lahat ng putahe yan. Ma, meron na ba ta? Wala pa?
Ano man na lang na. Ilang piraso lang.
Ayan, may okoy.
Ayan pa. Yan pa. Ano pa ba? Ay, wala na pala.
Sige, iuwi mo na lahat.